Gusto mo matuto kung paano ito gawin? Huwag ka mag-alala, tuturuan kita. Pero bago yan, intro muna tayo. Konti lang. Okay, punta tayo sa Canva, social media, tapos Facebook. I-upload natin kung ano ang picture na napili natin. Adjust lang natin yan. Tanggalin natin ang background. Punta tayo sa text at ilagay natin ang pangalan na gusto nating ilagay. Resize lang natin ito at palitan ng font style na mas malaki. Palitan natin ang color ng background. Resize natin at i-duplicate. Ilagay naman natin ang isa. Pindutin ang layer at send to back, dapat nasa likod. At ipatong naman natin ang isa sa harap. Pindutin natin ang effects at halo. At voila! Ito na ang outline text layer. Sana ay nagustuhan mo ang tutorial na ito. Maraming salamat!